So ayan guys, kain muna tayo ng pansit bago tayo pumunta sa bibisitahin nating farm. Ayan guys, so kain muna kami. So ayan na nga guys, nakarating na kami sa farm. Ayan. Binubuksan lang yung gate. So dyan oh, tignan natin kung maraming manok dito guys. Ayun, may nakakalat-kalat pang mga manok nila dito guys. Ayan. Kalat-kalat yung manok niya, nakalabas daw. Ayan, yung dami pala dito guys. Wow. Mini backyard guys, pero marami palang manok. Kita nyo naman guys to, ang laki ng manok na to pero ang liit ng ulo guys. Ayan guys oh, meron pang three months dito. Dami palang manok dito, may pulet pa guys. So yun guys, ang dami talagang manok dito guys. Yan, may fair pa dito oh. Ayan, ito daw yung nanalo sa derby guys. Derby. Ayan, ang gandang manok. Ayan guys, ang dami-dami pala dito. May ano pa dito oh. three months ata to, four months. Ang ganda ng manok dito guys oh. Tingnan nyo naman. Wow! Akala namin maliit lang to guys, pero malawak pala sa loob. Ayan. Ang gaganda ng mga manok nila dito guys. Quality. Akala mo pang big farm pero backyard. Backyard lang to guys. Pero yung mga manok nila dito quality. Pwede itong makipagsabayan sa mga ano guys, big farm. So yan, pang stag daw to guys, pang ano, pang national. Yan, baka sisipahin pa ako nito. <laughs> Doon tayo sa kabila. Ito guys, mga stag nila. Ayan. Ang ganda pa ng ano, gulong yata yung ano nila, T P nila. Ang daming manok dito guys, nakakalula. Ang saya-saya guys. Pag ganito, linggo. Tapos bibisita ka ng farm. Ayan. Guys, ang dami guys oh. Ang dami talagang manok dito. Quality mga manok nila dito guys. Sigurado guys, makipagsasabayan to yung ano, yung mga manok dito guys. Ito yung mga five months nila is pang derby. Ayan, may mga ano pa oh. Itong mga to, mga bibe. Ito po guys yung ano, yung manok, manok natin, dinayo natin doon sa dito, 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 ito, ito yung manok natin guys. Ayan, dinayo natin si Noki. Tignan natin kung ano, Papalo siya ng ano, maganda. Ito maganda rin to guys. Guys, so yan guys, may bibigay yata silang manok sa atin. Yan. Ito daw guys, oh. Yan, ibibigay sa atin. Mukha siyang maganda naman guys. Ayan. Ganda naman guys. Bibigay daw to sa kasama kong bata. Ito guys. Yan to guys yung nanalo sa derby. Ayan. Three times daw to guys. Kalain mo naman guys, oh. Ang ganda-ganda pa ng palong ng ano nila. <laughs> So yan guys, may nagsasampi dito guys. Sampi.
Padang mo lang pulutong dago.
Ayan. So bawal daw yan sa YouTube, kaya ito na lang yung ano natin.
Anak ko ni kaya na ka nang kaya niyo sixty.
Sinasampi yung manok natin dun sa i ano na, i-spar na yun. So yan guys, may po, may ano dito, may inahin. Ito yung mga po, mga Kelso white nila guys, galing kay Sir ano. Ayan. Ito naman yung pulet guys. Ang ganda ng pulet. Mukhang ano, labuyo. Ayan. Dito naman yung raging nila guys. Dami pang manok. Uy, akala tatakbo pa yung manok nila. Ito guys, yung inahin. Hmm, binili na nila sa expo. Ayan, ayaw mabuksan.
Ayaw mabuksan.
Ayaw mabuksan. Ayun. Uy, ayun, uy, ano yun? Baka baka wala. Ito guys. Yung mga manok dito guys. Pang stag derby.
Alaman niya ito purista. Ano nagagara pa si purista kita manukdang. Oo. Hindi kita manukdang kapamilya na pala ka pamilya.
So yan na guys, sinispar na naman yung ating manok. Sinasampi na naman. So tignan natin kung ano. Para bawal kasi ano eh, panoorin pag ano. Nag, ano, naglalaban sila. Ayaw yata ni YouTube. So yan guys, sampi-sampi muna guys. Hop. So yan guys. Ayan, nabitawan na guys. Oops, bawal. Bawal po yun. Ito na lang po. Ayan po, baka maban po yung YouTube <laughs> natin guys. Ayan. Ayan po. Ayan po guys. Pinakarton na po yung ano natin, nabugbog. Bugbog po yung manok natin dyan. Ayan guys. Video na lang natin ito na guys. Kasi bugbog yung manok natin guys. Video-video na lang tayo guys. Video-video tayo guys. Bago tayo umuwi guys. Ayan guys.
Ayun na nga guys, nabugbog si Noki guys. Kaya sulitin na lang natin mag video-video dito guys. Wala talaga guys, kabugbog guys.
Broodcock.
Baka bagina, magpakira to.
Ayan. So ito yung broodcock nila. Ito pala si tito namin yung nagbigay ng ano,
Makwata, sobrang eight months na.
Eight months.
manok.
Ah, picture na ko lang, gwapo
Broodcock.
Binigyan na kami ng manok.
na wala lang ipakita na gwapo.
Dalawa. Jackpot.
Walang ulan.
Yan yung broodcock nila guys.
Yung kita mo bagina pala, karikapam.
So, hinawakan ni ano, ni Boy Buraot.
Alam pa pura kita pingaran dyan nga buwan.
Yan guys.
Bindikyo na malang ah, ilaknong ko niya.
Ito na guys, binigay na sa amin yung manok guys. Tignan nyo guys.
Jaya, impulos na lang di.
Unboxing namin mamaya yan guys.
Diyos na bantam.
Pagdating namin sa bahay.
Wow. Kasi ate mo ingon di ulo na jay niya lang.
Guys, binigay na guys.
Kadawa man ni baon.
Tapos binigay na rin yung susi guys para kunin namin yung isa dun sa farm.
Regalo, regalo.
Kasi umuwi na kami kanina. Ito na guys, nakuha na namin. Yan. Hindi po namin to ninakaw guys.
Swerte man ni baon yun.
Baka sabihin nyo ninakaw namin to guys. Ah, hindi guys. Binigay sa amin yung susi guys. Binigay ito sa, sa amin guys. So yan guys, pauwi na kami guys.
Gift birds.
Yan, unboxing na natin yung binigay nila guys.
Nako, ati gift birds ni baon.
Tignan natin kung quality. Pero bukang-buka na talaga yung ano nito guys. Yung mga katawan ng manok nila dun guys, grabe.
Ito na guys, unboxing po yung gift birds nila.
Paghipo pa lang, anong dibdib niya.
Binigay nila kay Uab.
So ayan na guys, unboxing na guys. Pasilip muna guys, pasilip.
Ayan.
Pasilip. Ito guys oh.
Na, baw. Buksan mo na ang iyong regalo.
Ay guys. Ito yung isa guys.
Swerte, jackpot.
Ayan guys.
Jackpot. Una, unang, unang birada.
Bubuksan na guys. Gift bird reveal. Tignan natin kung maganda guys yung binigay.
Ha! Quality.
So yan na guys, oh. Quality guys. Halos hindi na magkasya sa box guys. Ayan. Ang laki ng katawan nito guys.
Yan po yung gift birds.
Pang tinola ay este, pang derby guys.
Nakuha namin sa farm.
Pang derby. Quality manok guys oh. Ang shiny shiny pa.
Pure foods. Alim, abuyo, abuyon, abuon, abuon.
Shining chicken. Ayan guys. Ayan. Ilalagay na lang sa limber guys. Ayan guys.
Ito yung, yung isa, yung isa, yung isa.
Ito yung isa guys oh. Maganda rin yung isang binigay nila guys. Ang ganda guys. Oh, tignan mo na, inayos pa yung ano, buntot. Yan na guys oh. Ayan guys.
Ah, oh, aray ko.
Oh, quality guys. Ayan, quality manok.
Ito yung isang gift birds.
Ang laki ng palong, mukhang masaray. Aray ko guys. Si, yan yan, tinuka ko guys kanina yan guys.
So guys, hanggang dito na lang yung video.
Yan.
Thanks for watching.
Tuka ulit guys.
Subscribe
Panalo na guys.
my YouTube channel and hit the notification bell.
Yun na yung tuka-tuka. So subscribe po guys. Ayan na po, dito na po nagtatapos. Thanks for watching.
Guys, jackpot!
Hit the notification bell and